Mapagpalang araw mga kaswerte! Kamusta po kayong lahat? So narito naman po ang isang pampaswerte na gusto ko pong ibahagi sa inyo. Ito pong aking ituturo sa inyo. Ito po ay para sa mga taong nagnenegosyo. Alam ko yung iba dyan ay talaga namang nagrereklamo na kasi hindi talaga kumikita yung kanilang mga negosyo. Kuminsan ito pa ay nalulugi. So maaari nyo pong subukan itong aking ituturo na ito sa inyo kung habang pinapanood mo ito, ikaw ay may negosyo at kumabog ang iyong puso, gusto mong gawin ito, sige lang. Gawin nyo po ano. At uh, naway ito ay makatulong sa inyo. Nakikita nyo naman, meron po ako ditong nakahanda na puting papel. Napakaliit lang po nitong puting papel na ito. Ano? Maghahanda din po kayo ng isang maliit na bote. So ito yung maliit na bote na meron ako dito. Pero kung meron po kayo dyan na mas malaking bote, mas maganda din po yun. Ano, hindi naman yung sobrang kalakihan. Yung mga maliit lang po, dahil ito po ay isasabit natin. Kailangan po bote po ang inyong gagamitin, hindi po plastic. Pwede po yung bote ng gamot. Linisin nyo po iyon, yung syrup na gamot. Linisin nyo po iyon mabuti at pwede nyo pong paglagyan. Ano? So, naghanda po ako ng papel at syempre kapag may papel, meron pong ballpen. Napakasimple lang po. May makikita po kayo diyan sa screen, diyan sa itaas. Tatlong words po iyan. Iyan po ay isusulat nyo dito gamit po ang itim or red na ballpen. Katulad po nitong nakikita nyo, ayan, isinulat ko po diyan. Gamit po ang itim na ballpen. At ito po, kapag naisulat nyo dito, inyo pong itutupi po ito, iro-roll nyo po ito, pero ang pag-roll po nito ay palapit sa iyo. Palapit sa iyo kasi ang hangarin mo ay gumanda ang kita at magtagumpay ka sa iyong negosyo. So ito po ay iro-roll natin ng papasok na nakaharap sa inyo. Kapag ito po ay nai-roll nyo na po, ito po ay ilalagay nyo sa ating maliit na bote at ipapasok nyo po iyan diyan. So maghanda din po kayo ng ribbon o tali na kulay green o kaya naman ay kulay red. So maalin po sa dalawang yan, iyan po ay ating tatalian. Talian nyo po ng mabuti na hindi po ito malalaglag. At uh, dahil ito po ay ating isasabit diyan po sa pinaka-entrance po ng inyong tindahan. Pwede nyong isabit diyan sa pinaka-entrance diyan sa itaas ng inyong pintuan o kaya naman ay sa likod ng pintuan. So kung halimbawa kayo po ay isang online seller, nasa bahay lang po kayo nagtatrabaho, pwede po kayong maggawa nito at ilagay nyo po ito diyan sa inyong likod ng pintuan. Makakatulong po ito. Pwede din naman po itong ilagay sa inyong lagayan ng bentahan. Kung kayo ay may mga lagayan ng bentahan, pwede nyo pong ilagay ito. At halimbawa lang, uh, meron din kayo na red pouch, pwede nyo pong ilagay yan dyan. Ano?
Ayan, ibalot nyo yan dyan or red na tela, ibalot nyo at iyan po ay inyong isasabit. Isasabit nyo po iyan diyan. Iyan po ay kapag nilagay nyo po diyan, hindi nyo na po yan aalisin ha. Pangmatagalan nyo po iyan ilalagay diyan. At uh, ang suggest ko lang po, kapag ito po ay sinulatan nyo na itong puting papel, kapag niroll nyo na po ito, ibubulong nyo muna yung inyong mga kahilingan bago nyo ilagay dito sa bote. So napakasimple lang po ng pampaswerte na itinuro ko sa inyo ngayon. Kung itatanong nyo po ano po ba yung tatlong words na isinulat natin dito, iyan po ay isang uh, orasyon na para maka-attract po tayo ng swerte sa negosyo. Wala pong masama kung inyong susubukan at i-claim po natin, ipag-pray po natin na ito ay makakatulong sa inyo. Muli, paalala po sa lahat, ito po ay pwede nyong gawin anytime, any day. Kung gusto ninyong gawin ng Martes at Biyernes, mas makakatulong po ito, mas maganda kasi ang enerhiya sa mga araw na yan ay napakaganda. So good luck sa inyo mga kaswerte ha. Inyo pong gawin ito at uh, samahan nyo po ng dasal, panalangin sa Panginoon at bulong ng inyong mga kahilingan. Naway ito po ay makatulong sa inyo. Please don't forget po na i-share ang ating video. Paki-like and follow din po ng aking page para uh, maging updated po kayo sa lahat ng mga ipopost nating video at mga pampaswerte po dito sa aking page. Maraming salamat mga kaswerte!